Ito yung ibibigay natin kay Kabayan Angela, pa-birthday ni Mamang Guard para sa kanya. Medyo malayo ang location ni Kabayan pero ginawa ng paraan ng masipag nating volunteer driver. Kaya shoutout sa inyo mga volunteer driver, thank you. Kita nyo naman talagang door-to-door delivery pa yung ginawa ni Kabayan Rene.
Ako, ito na po si Kabayan. Maraming salamat. Mabigat yan. Mabigat yan, oo. O yan, si Mamang Guard, si Ma'am Ann. Okay na po, nag-deliver ko na yun. So, maraming salamat din pala din sa pabigas ni Madam. Thank you very much.
Maraming salamat sa iyo, Mamang Guard, sa pa-birthday mo sa akin ngayong October 16. Sana marami ka pang matulungan nating mga kabayan at sa naghatid sa akin ng food. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya. Sana hindi ka magsasawa sa paghatid ng mga food at ingat ka palagi. God bless.
At yun, isang solid follower na naman ni Mamang Guard ang napangiti natin ngayong birthday niya. Kaya sa mga solid follower ni Mamang Guard dyan, antayin nyo lang, bibigyan kayong gantimpala ni Commander. Kaya patuloy nyo lang suportahan ang mabuting gawain ni Mamang Guard sa kapwa. Isang araw, mapapangiti rin kita kabayan.